Exit right to E two, S L E X, North M C X, Susana Heights exit.
Mainit na araw. Tapos bigla, bigla.
In two hundred meters, use the right lane to stay to the right to Laguna Cavite Expressway West on ramp. Stay to the right to Laguna Cavite Expressway West on ramp.
Magic. Wow. Okay na ako dito, mahal.
Ganda na, pag gano'n na sila. University.
In two point nine kilometers, turn left on Bacoor exit.
Okay na to, ma?
Sige, okay na yan.
In three hundred meters, turn right on Niag Road. Then turn left.
Pinaubos ko lang yung binigay mo.
Wag na ayos ka.
Pwede pala dun eh.
An? Grabe init.
Yung garden, yung may tanim.
Gulay-gulay nga.
Oh, yun. Sa likod po, pwede.
Pero naaarawan yung lugar na yon.
Opo.
Ayun, kasi yun ang gusto ng mga gulay.
Ay, ma, sabihan mo si Tita Tina na papunta na tayo.
O sinabi ko na sa kanya.
In three hundred meters, stay to the
Ay, alam ba niyang kasama ka?
Mm, sabi niya, kaya nagtanong sa akin, kasama ka ba?
right to Malagasang Flyover.
Sabi ko, oo, kasama ako.
Parang ang layo nito. thirty minutes pa. <laughs>
General Trias kasi mahal eh.
An, pansinin mo, ano ha, baka dito na yung park lane talaga eh. Ano ba tong lugar? Anong lugar na dyan?
Parang hindi natin mad... Tata- Teka nga, ititignan ko. Pwede ko na ba itigil to? Check ko sa Google Maps.
Sige. Uy, ano ba to si kuya? Ayaw niya mag-tumabi.
Drolling, reminding us how love can live quietly and unspoken.
Ayos sa lane, kuya. Ano ba yan?
But you know, a good question is what happens when words do fail and hearts
Ano to?
May nakaabang ditong ano, oh.
drift apart? When the chapter closes, not with a
Skyway Extension.
Skyway.
bang, but with a sigh and slow,
<laughs> Stage five. <laughs>
Puro kalawang na yung ano eh.
painful turning of the page. Because you know, some goodbyes aren't loud.
O, D P W H, ang gigigil ako sa inyo.
They're just quietly closing behind you. And in the stillness that follows, you start to wonder, was it really the end?
Grabe, oh. Init-init kanina. Ulan na naman.
Or just a pause before the next beginning?
Saan tayo dinadaan nito ni Waze?
Baka ano to, bypass road.
Because you know what? I've learned that life has a way of surprising us. Just what we think we've lost everything, it hands us the courage to start again.
Na, ano, gigitna ka na lang ba forever?
To rebuild from the ruins, to find strength in the soft
Gitna pa si kuya eh.
Sus, ginoo ko.
spots of our story. And you know what? Coming up to this next song, that's exactly what Natalie Cole is about to tell us.
Nasa gitna ang kuya mo.
Ano daw siya? King of the road.
Here's a song for anyone who's had to gather the pieces of a broken heart and try somehow to begin again. Have a mellow afternoon bestie with Natalie Cole's Starting over again.
Tapos may nag-iisang gusali dito sa kanan. Ano yan? Ay, kaliwa pala.
School yun.
School?
Mm-mm.
Ang ganda ng school.
Paano naman pupunta ang mga estudyante dito? Napakalayo.
Uy, may mga bahay dyan sa loob ah.
Ayun pala sa likod. May mga bahay.
Bahay dyan ng mga ano. Yung aso, nagbabalak pa tumawid. Luwag ng kalsada dito, no?
In three hundred meters, turn left on Governor Ferrer Drive.
Diyos ko po, yung <laughs> aso. Parang natulala na lang yung aso eh. Uy, parang ang gilid natin, mahal.
Kakaiba.
Uy, ba't ang gilid natin?
Nawala yung daan bigla.
Medyo ganito pa naman yung daan sa papuntang isla, mahal, no?
Hindi naman ganito lubak.
Parang,
Ay, oh, yung sa may part ng ano.
Parang maganda yung ano niya, yung view sa tabing lawa, no?
saan yun?
Ah, bypass road ang dinaan natin.
In one hundred meters, turn right on Governor Ferrer Drive.
Okay na ba ito, ma?
Turn right on Governor Ferrer Drive.
Nala- nakalabas na tayo ng bypass. Ang gaganda naman ng bahay dito.
Oo nga.
Parang ano, Queen Elizabeth style.
Good Elizabeth. Yan, sige naman, sa iba namang lugar.
Okay na?
In one point five kilometers.
Hala, may iba na siguro may-ari, no?
Parang may lusutan dyan?
Ah, meron. Kaso nagdo-double park dito.
Halaan, yun pa rin.
Diretso na tayo.
Oo. Di ka na mag-ano dito sa kapitbahay natin? Di na?
May ano siya second floor. Ay no, may balcony na.
Oo.
Gusto ko lang tignan ano yung dinadaanan ko kanina.
Ang sikip na ano.
Mm.
Ayan na ano. Hindi kaya labi natin. Lagyan lang na sa taas. Ito yung kina Jason. Wala, nakakatawa naman kasi na, natan, na, na, natandaan mo pa.
Oo naman. Tapos doon yung papunta sa Talahiban. Kaso wala na, sarado na ata siya.
Parang ang pangit na, no?
Dati kasi ang ganda dito.
Luma na eh.
Ito, ang ganda ng bahay. Oh, taas. Ay, salamat talaga nakarating ako dito.
Dati natatakbo ako dito, oh.
Bakit?
Ano?
Ano kasi dito?
Naghahabol-habol.